Maandar yung utak niya dito.
Ayan, tignan natin ang hindi pantay na asintada.
Hindi ako lang yung ko rin. Kaya pare. Bakal. Bigla ka rin yan.
So yung mga poste. Poste dito tapos bubong. Kung ano yung bubong sa C R, yun ang gagawin natin. Na bubong. Nakadraft siya. Ito. Ayan. Yan po yung bibili natin na P V C panel ang ilalagay dito. Sina Master yan. Pinataas pa rin yung ano, yung Sierra board, Master. Ito, P V C panel. Fluted, marami din sila dito. Pag mm, nag naglagay na tayo ng fluted panel. Ayan, nagtatiles na si Master ah. Yan mga boss, yung sample natin. <laughs> Hi, good morning, good morning.
Awat lang supervisor.
Ah, Boss Joward, good morning. Ayan, Casa Dalmacio tayo mga boss. Ito, kasama ko si Jao Mata.
Good morning, good morning mga boss. Shout out, Kapsato, Kamuk, Dati Wok.
Ayan, dito muna si Jao Mata. Kasi uh, yung ibang tropa natin hindi pumasok, kaya uh, dito muna siya gagawa. Ayan, yung mga plant box dito. Plant box. Kailangan tataas natin yung ano, uh, Boss Joward. Yung mga laman, no? Dito sa harap, gumawa tayo ng plant box dito. Halaman, tataas din natin yan, tatanggalin natin. C R, ginagawa natin dito. At palagay ng isang C R si Sir Dalmacio dito, ano, Tor.
Tor. Shout out.
Ah, shout out. Misis mo, misis mo maganda.
Shout out sa asawa ko maganda.
Ah, ang asawa ni Jao, maganda.
Tulog pa.
Ala si Jao Mata. Tapos dito, si Ebok, yung beam, ang pinalalagay din ni Sir Dalmacio dito. Ano, Bok? Mahina, mahina ba yung gawa nila?
Oo, boss. Walang ano.
Iba, iba po yung gumawa dito sa, ano, sa bakod.
Walang latoy-latoy.
Kaya tinitibayan po natin yan. Nilalagyan natin ng beam sa taas. Tapos maglalagay tayo daw ng ano dito, bubong. Sabi ni Sir, yan yung tubular na two by, uh, four by four na sobra natin. Gagawin natin poste dito. No wrap.
Oh, boss.
Bubong.
Ayan, parang ganyan din po yung gagawin natin. Doon. Pinalagyan din ng bubong ni Sir Dalmasio dito. Para daw yung mga guests hindi mababasa pag tagulan. Dito sa kitchen na ginagawa natin, ayan. Halos nakaplatada na po. Ito, lababo, nakaporma na. Hin- hindi pa po nabakalan kasi uh, wala pa yung ating sink, yung ano, lababo. Baka mamaya po bibili tayo ng lababo para mabakalan na tapos ma-flooringan na yan. No, di pantay yung ano, yung pagkasinta.
Hindi, boss.
Ah, Mata.
Pangit yung pag-hospital nila.
Yan mga boss, hindi po tayo gumawa dun sa bakod kaya namomroblema si Jao Mata. Jao Mata, namomroblema ka ba?
Oo, problema to.
Hindi pantay?
Hindi pantay.
Ah, ito, tumatawa si, ano, si Boka.
Problemado na si, problemado na si Jao. Paandar yung utak niya dito.
Ayan, tingnan natin ang hindi pantay na asintada.
Jao lang naman ko rin. Kano pare? Bakal. Tigka ka rin yan.
Ito yung mga poste.
Oo.
Poste dito tapos bubong. Kung ano yung bubong dun sa C R, yun ang gagawin natin. Na bubong. Naka-drop siya. Narap, naka-drop yan ha. Ilang poste mong malalagay natin? Ilang poste malalagay natin dyan?
Oh, boss.
Pito? Yan, pinagsobrahan lang natin dun sa ating mga poste yung two, uh, four by four. Tapos bubuhusan yan. Yung ano, C R yon. C R. Ah, Hector. Bago na naman yung ano mo, yung kasama mo.
Shout out. Pamangkin ko, pamangkin niya, pamangkin niya. Iba, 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 iba.
Iba-iba yung mga binibigay mong ano, labor sa atin ah.
Iba yung mga labor.
Ito, bago.
Bago.
Ano pangalan to?
Lian.
Ha?
Lian.
Lian? Ano? Ayan. Iba-iba yung sinasama ni Hector ah. Ang mga partner niya. Ah, yun. <laughs> Iba-iba. Ah, yung mga
Medyo kasaw ka dyan.
Iba-iba yung kasama niya.
kasama natin, hindi pumasok yung dalawa, kaya meron siyang kapalit eh.
Dapat si
Ah, si Jao Mata.
Yan, C R. Tapos ito sabay buos. Yung Boss Joward, yung ano lababo, bibili ko na mamaya ha. Ah, yung mga boss, yung lababo dito, bibili tayo mamaya. Pero update muna po tayo sa Bitas Project. Yung ginagawa ni na Master George. Kina Ma'am Joy tsaka kay Sir Nick. Ito. Kailangan na mabili yung ano, yung sink dito. Para mabuhusan na to.
Buat tambahan lagi.
Okay, iwan muna natin mga tropa natin dito. Bitas Project muna po tayo. No, Tor.
Bigas project. Oo.
Pagka sa next week yan, di mo na naman kasama mo.
Hindi, siya na, diretso na sa to, Diretso na yan.
<laughs> Okay, sige. Ah, Bitas Project na tayo. Ceiling work. Oo, ang ginagawa nila Master dito. Ayan. Na-flooring na yung dating tiles. Tapos, ceiling, framing. Ah, Master.
Ano, boss?
Ah, na-layout na.
Good afternoon, boss.
Ayan. Wala si Yamada, nandun kay...
Na po labor eh, kaya na.
Ah, sa Casa del Masio, si Yamada.
Oo.
Di pumasok yung bali. Apat na labor ang hindi pumasok. Doon. Metal paring ceiling yan. Ginagawa ni na Master dito. Sisiling na to. Tapos, uh, ano yung design niya sa gitna? P V C panel. Woodlock, katulad po yung sa ginagawa nating kwarto. Ang lalagay natin. Tapos, cob. Cob ceiling, cob light. Yun ang design natin dito. Ayan yung lababo. Wala na yung mga forma, tanggal na. Ayan o. Oh. Semento po yung ginawa nating lababo. Tapos aming cabinet dito. Yung ref doon.
Slice, slice, D J.
Ah, kumusta paring nag-iinit na ba ano? Yung nilalagnat na breaker. Wala na ba?
Wala na po.
Pinainom ata ng ano, ng paracetamol ah.
Mga Jessic po.
Maya Jessic, boss.
<laughs> Jessic. Eh, pero meron pang konti na. Pero ito, ayan, nakapaggabang na rin tayo ng mga ilang wire dito sa ating panel board. Pero yung entrada, naka-top na po yan, meron ng ano, nakalinya na. Meron ng load, two twenty.
Ito sa J.
twenty-five centimeters yun. Yung master, yan na. Yung ating ano, yung ating drop, drop ceiling.
Ito slap is.
Dapat po yan twenty-five centimeters po yung siding sa drop ceiling natin. Medyo mataas doon sa dati natin ginawa doon. Tapos, pwede na tayong magsukat dito ng ceiling para bumili tayo ng ano, ng P V C panel pandagdag po rito. Yan. Sukatin natin kung ilan po yung mabibili natin mamaya. Sabay na lang natin dun sa sink na binibili natin sa Casa del Masio. At saka bili, bili rin po tayo ng sample ng tiles para pakita kay Ma'am Joy kung ano yung gusto niyang tiles na lagay dito sa kanyang flooring. Habang sina Master kinakat yung Sierra board. Uh, kunin natin yung sukat dito. Okay.
Yeah.
Bali three meters po yung aba niya dito. Tapos yung dito nasa two seventy. two ninety po yung P V C panel. Kaya mayroon pang sobrang twenty centimeters pag ganyan po yung paglagay natin. Dito three meters. Ayan. Yan po yung bibili natin na P V C panel kung ilan sa three meters. Sina Master yan. Kinakat pa rin yung ano, yung Sierra board, mga Master.
Boss.
Ayan. Unti-unti pong unti-unting may nagagawa dito sa Bilas Project, mga Master.
Ah, boss.
Ayan. Tapos, iwan muna natin sila. Iwan muna tayo ng P V C panel at saka sink dun sa Casa del Masio. Ah, shout out, shout out, Yamata.
Shout po, Jao Mata! Cash out, Jao Mata!
<laughs> Ah, wala si Yamata, sa Lunes pa pumunta rito.
Cash out, yun lahat.
Ah, cash out, Yamata.
Okay, cash out.
Ah, kasal, kung nasa ka man, diyan ka na lang. <laughs>
<laughs>
Supervisor! Jao Mata!
Okay, let's go. C D C P Industrial Park. Yan, yan tayo bibili ng P V C panel para sa ceiling.
Doon sa dati natin binibilhan mga boss. Doon sa warehouse nila. Mas mura doon. Ah, P V C. Shout out. Ayan, nandito na tayo sa warehouse. Real flooring, ano?
Nani ka, boss?
Ang ginagawa mo? Ah, lamesang ano yan, panginuman?
Lamesa.
<laughs> P V C.
Lalagyan pa eh. Kaya pag ko ano.
Yan. Woodlock. Yan dating saliwan ko. Ah.
X L A.
Oh ah.
Ay, L.
Ayan.
Wala kami stock L.
Yatang light.
Tiyak.
Hmm. Ayan, dito malamig. Ah, dito yung mga sample ni si Madam. <laughs> Madam Damen.
Hello po.
<laughs> Ayan, yung dati. Ito, P V C panel. Fluted, marami din sila dito. Ayan. Pag mm, nag naglagay na tayo ng fluted panel, dito rin tayo bibili kay Madam Damen. Ano kasi pangalan mo?
Precious po.
Ha?
Precious po.
Precious. Ayan. Ilang ano piraso? Sa three meters?
Ah, dose po.
dose?
Dose po.
Okay. At saka ano, yung ano, moldings.
Ilang molding po? Twelve.
one, one, two, three, four, five, six.
Six pieces.
six.
Bert!
Ayan, meron daw silang stock ngayon.
Dose yan pong moldings anam.
Panginuman yan ah. Ah. <laughs> Tapos lagyan mo ng tiles. Ayan, kagad naka ano ah. Nakakuha si ano, si si boss.
Ilan?
dose piraso, tsaka yung molding sa anim. Okay na to, bossing.
Sir, salamat.
Okay, thank you. Okay mga boss, ayan. Nakabili na tayo. Tapos sink naman, tsaka yung tiles na sample natin kay ma'am. Okay.
Ayo kasi Koy, pagkan dulo.
O yun eh. Ito yung stock kanina eh.
Wala man eh.
Isang malagol yan.
Basta rin kang babo, wala nang stock.
Wala. Tayo lang, kunin mo itang...
Display namin.
Kunin mo niya mo.
Atin tayo likod.
Ayan. Ayan, pwede na yan.
Payat na.
<laughs> Bye siya. Okay.
Boy, linisan mo niya. Pero wala na yung Wala na naman na. Ito yung mulot.
Okay, pwede na yan.
Alaya.
Wala naman damage.
Alaya.
Walang tama.
Ang palakpak pare. Hi ka pa pre. Pre, hi. Say hi. Say hi.
<laughs> Ayan, okay na to. Na.
Okay na boss.
Okay na yan. Si Boss Manuel ah. Dito. Boss Manuel, shout out. Anong ginagawa mo? Ah. <laughs> Ah, si Boss Manuel. Okay na, okay na yung ating sink. Ah. Ayan, yung napili nating design. Na tiles, sixty by sixty. So, marami silang design dito, pero yung napili natin, ito. Diba may ano yan? May araw yan, di ba? Ayan, oh, may araw. That, ah. Dapat yung araw makakapareho. Ah, sixty by sixty. Marble look.
Ah, marmol.
Porcelain. Porcelain po yan mga boss.
Porcelain.
Porcelain, yan. Okay. Ayan yung ating ano design. Pakikita natin kay Ma'am Joy kung magugustuhan niya to. Bali to, kukunin ko muna yung apat ha. Bossing.
Hapon mo na.
Yeah. Tapos si ate. Te, kukunin ko muna yung apat. Tapos pakikita ko, ah, pakikita ko muna kay ma'am kung uh, ma-approve yung design. Pag nag-go siya, babalik ako na.
Ah, sige, sir. Ah, sir.
Okay, sige. Ah, shout out kay ate. Ano pa ate?
Josan.
Yan, Josan ng Lucky Home Builders.
Lucky Home. Ceramic Tile Center.
Ah, ceramic tiles.
Ah.
Okay. Ayan ang P V C ceiling panel natin. Pareho lang yan, Master George.
Dito tayo sa Vitas Project.
Kaya
Pati yung tiles ha, sa ilalim. Ah, tala doon kay nanay. Kay Mother yung tiles. Ito kay Apong ano, Dama. Kay Sir Dalmasio. Yung lababo iwan. Ayan. Aha, aha. Apo na niya gan.
Ay, kaya na po. Bago. Tas niya.
Oh.
Ay!
Oh, ito may sira ya.
Yeah.
Sige, sige, sige. Sige, okay lang.
Yeah. Okay lang. Opya.
Yan, nagtatiles na si Master ah. Yan mga boss, yung sample natin. Pakikita natin kay Mother, kay Ma'am Joy. Ah, Ma'am Joy, ayan po yung ano natin. Yung sample. Ano masasabi mo? Pwede na yan?
Pwede na yan. Masantig na.
Ayan ah. Light gray.
Oren, kaya. Apin de buri nga ay digen, light mo ma.
Ayan.
Tapos yung kayong kaya na, yan kayang bagya.
Hmm.
Yung lababo.
Yung kinababo kayo na dark ang bagya kaniyan.
Mm-mm.
Okay, tapos yung gawa ni Master, ceiling framing, ayan, nakapag-siding na siya ng ano, Sierra board. Okay na daw kay Ma'am Joy itong ano, mga sample natin. Tapos next day, pwede na tayo mag-order, tsaka sukatin natin lahat yan. Ito, Mother, neto niya kanyang tiles yan. Antiyan lang eh.
Mm.
Isang tiles lang na design na ganyan yung ano, pati yung mga kwarto. Ganyan na din.
Bukas bukas pagit kaya nga ay di na na tiya na naman kayong kwarto.
Ayan, kay Ate Heidi, sasabihin daw bukas ni Mother. <laughs> Ipakikita yung ano, mga tiles natin, okay?
Yan lahat pare.
Yan, ang bilis mag-tiles si Master ah.
Puta nga baka kausan da ka.
Master, yan.
<laughs> Ganyan na yan.
Puta nga, puta nga baka kausan da ka, akit mo rin tayo sa akin.
<laughs>
Ah, ayan, ah.
O ayan.
Okay. Ayan, Mother, okay na daw. Yung kay, okay na kay Mother to, kaya lang kay Ate Heidi. <laughs> O, pagkikita natin siya.
Okay na lang sinabi na pinka ako ng din light. Kaya kukuha ka ng dark, mga light mo man.
Hmm. Yan mga boss.
Kasi katang dark, matsura lang yan.
Hmm. Hanggang dito na lang po yung vlog natin. Ah, ayan, nakapamili na po tayo ng mga materials na dito sa Vitas Project kay Ma'am Joy. Ayan, shoutout po, Ma'am Joy. <laughs> Ah. Maraming maraming salamat po. God bless.
Kasaw po.